Ilang linggo nang nagkalat ang balita na ang tech giant na Apple ay handa nang bilhin ang headphone maker na Beats Electronics para sa halagang $3.2 billion. Ang Beats ay kilala para sa kanilang napakamahal at bass-heavy na status symbol headphones. Kahit na marami mga audiophiles ang hinding-hindi magsusuot ng mga ito, ang natitirang populasyon ay mukhang tuwang-tuwa naman sa mga headphones. Ayon sa mga analysts, ang nakakagulat na desisyon na ito ng Apple ay resulta ng hindi matagumpay na pag-launch ng iTunes Radio noong isang taon. Ang streaming service ay inirelease para labanan ang pababang sales numbers ng iTunes para mahabol ng Apple ang mga mas bagong upstarts gaya ng Spotify. Umaasa yata ang Apple na ang kaka-release pa lang na Beats Music Service ay maaaring ibawi ang nabawasan nilang sales sa iTunes. Pero dahil dati pang mas focus ang Apple sa mga mas maliliit na acquisitions, marami ang nagtatanong kung ang pagbili sa Beats ay ang tamang move para sa kumpanya. Hindi naman nakalimutan ng Apple ang Beats co-founder na si Dr. Dre na papasok din sa Apple sa isang senior role. At dahil sa kanyang malaking investment sa kumpanya, siya ay maaaring maging kauna-unahang billionaire ng hip-hop.